Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys, pag-uusapan natin ngayon. Nako, tuluyan na silang niligwak. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people. Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So, yon. So, ito nga, syempre, nagaganap nga ang homecoming ng Miss Grand International na si Rachel diyan nga sa India. Kung saan naman talaga ay nako, tinangkilik at mainit ang pagtanggap sa kanya ng kanyang mga kababayang India sa kanyang bansa. <laughs> So, yon. At talaga naman nakita naman natin kung ano ang mga eksena nila. And then, ganun din si CJ Opiaza. Syempre, wala din tigil ang kanyang mga eksena din syempre sa Pilipinas after niya nga manggaling dito sa Bangkok, Thailand para sa kanyang naging laban nga sa Miss Grand International. Ayan. So, nandoon na siya ngayon sa Pilipinas at syempre doon siya nag-holiday. So tingnan natin kung babalik nga ito si CJ Opiaza dito sa Bangkok kasi di ba ayun yung pangako nga ni Uncle na ibabalik niya itong si CJ Opiaza kasi kailangan daw niya yung first runner-up, second runner-up, third runner-up. So, yan yung mga runners-up. So, speaking of runners-up, ayun. So, yung mga runners-up ni Miss Grand, medyo nag-a-attitude at tuluyan nang nawala at hindi na nagparamdam. Isa na nga dito, syempre, na naging controversial ang hindi pagtanggap ng corona at ibinalik ang corona sa Miss Grand International ng pambato ng Myanmar. O, di ba? Alam naman natin na talaga naman naging mainit ang eksena noon ni Myanmar dito sa Miss Grand International. At ayun nga, hanggang ngayon, hindi na siya tuluyang nagbalik dito sa Miss Grand International na napapabalita nga na pupunta daw sa Miss World. Ayan! Nakakaloka. So, Bukod doon kay Myanmar, syempre, eto nga si Miss France kung saan naging runners-up din dito <laughs> sa Miss Grand International. Ano ba siya? Third runner-up, kung di ako nagkakamali. So, yon. So, ganun din na naging eksena. Medyo kasi nagkaroon ng initan etong si Miss India during ng mga activities nila dito. Ayun. At medyo napikon si Miss France kay India sa mga parinig ni India at ayun, nag-walk out na ang lola mo, bumalik na ng France. <laughs> So, di ba? Hindi niya na tinapos yung pag-i-stay niya dito sa hindi niya na nakayanan. So, sa madaling salita, parang, ayun nga, lumalabas nga na may attitude daw itong si Miss France. Ako, para sa akin ha, masayahing tao si Miss France, lalo na pag nakita mo siya sa personal, talaga yung personality niya, very bubbly, and then malaking babae, at talagang alam mo yon na mukhang ano naman siya, cool kung titignan mo. Pero nagulat ako kasi, ayun nga, minsan sa sobrang saya niya, <laughs> nagkaroon yata sila ng problema dito ni Miss India. Ang alam ko, naiirita sa kanya <laughs> si India. Charot. <laughs> Di ba? So, yung Miss Grand International. Kasi nga, maingay nga kasi itong si Miss France, tapos makulit, ayun. Tapos minsan, insensitive sa mga sinasabi niya. So, sa mga jokes niya ba. Tapos, ayun, napipikon si Miss India. Pero si Miss India, tahimik lang. Ang sabi ganun, wala naman daw ginagawa. Ayun yung depensa ni Mr. Nawat na ang liit na bagay daw parang lumaki na hindi naman daw dapat pinapalaki. Kasi di ba pagka-uwi nga ni France, nagkaroon siya ng mga posing-posing regarding nga sa Miss Grand. Tapos, ayun, si Miss India ang naging dahilan kung bakit siya bumalik ng mabilisan sa France. At ngayon, hindi na siya nagpaparamdam. Pero itong mga nakaraan, nagsalita na si Mr. Nawat. <laughs> Pagbalik niya ni Mr. Nawat galing India, so yun, nagpa-interview na si Uncle. At ayun nga ang sinabi niya sa interview niya, na hindi sila nagpaparamdam, tahimik sila. So, hindi na daw niya alam kung ano yung gagawin. At ayun nga, tuluyan niya ng niligwak. <laughs> Di ba? Diyos ko, si Uncle pa. Kung ayaw mo, ay nako, goodbye. Kung ayaw mo patakaran ko, bye-bye. O, di ba? Actually, ang bait pa rin ni Mr. Nawat kasi sa kabila ng mga nangyayari. So, siguro, hinihintay niya lang mahimasmasan tong mga girls na to. Ang sabi nga ng ibang tao, ang daming drama sa Miss Grand. Oo.
Ewan ko, siguro nandoon kasi yung mga national director. Parang feeling ko isa din sa mga nagiging dahilan. Yung mga national director kasi sa sobrang close nila kay Mr. Nawat. Alam mo yon na parang ang bilis lang nilang mag-declare sa mga sarili nila na kami ang mananalo sa pageant. Katulad na lang halimbawa yung Myanmar, di ba? Na parang binigyan siya ng ano ni Mr. Nawat ng mga pwedeng maging dahilan para manalo. Tapos ayun, ginawa naman ni Myanmar yung hindi nag-work, ayun, nagalit siya, nagwala, di ba? Kasi naman, sino ba namang hindi maaano noon? Eh kasi syempre ginastusan niya talaga ito si Myanmar ng bonggang-bongga mula sa pagkaka-makeover, di ba? Kung papansinin mo, daming gawa eh. So, isa din sa mga dahilan kung bakit nagagalit talaga. Kasi syempre, gumastos sila ng sobrang laki. Ayun yung feeling ko. Plus yung mga supporters pa ng mga boto, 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 boto <laughs> dyan. O, di ba? Tapos, yon hindi sila nanalo, nagalit sila. Ayun yung mga nakikita kong dahilan. Sobrang close kay Mr. Nawat. Tapos kapag hindi nakuha ang gusto, ayun, bigla na lang bye-bye or magwawala dyan ng bonggang-bongga. Katulad na lang halimbawa nung kay Ivan, di ba? Actually, si Ivan, ang maganda lang kay Ivan, sobrang tahimik lang. Pero ayun nga, mainit din na balita na magtatayo naman ng sarili niya na rin pageant, international pageant. Ang napansin ko kasi dati, kapag pupunta yan si Ivan dito sa Thailand, tapos nagkikita sila ni Mr. Nawat sa mga event, magkasama yan dalawang yan. Pero nung etong Miss Grand na to, pumunta pa rin naman si Ivan, suot-suot niya yung corona niya. Tapos ayun, nag-walk-walk din siya. Ayun pala ay farewell walk niya na pala yon. Tapos parang hindi ko sila nakita sa entire ng ano ha, ng pageant ng 2024 Miss Grand. Never kong nakita na magkasama silang dalawa ni Ivan. So ayun nga, baka may bulong-bulungan na alam mo yon na may tampuhan yung dalawa or baka nairita si Mr. Nawat na, or nagulat na parang anto, kakalabanin mo pa ako, <laughs> mga ganong eksena. Anyway, ayun. So, pinagliligwak na ni Mr. Nawat yung mga runners-up na, alam mo yun, na nag-a-attitude ng bonggang-bongga. Ang gusto kasi ni Mr. Nawat, dapat masaya lang yung mga runners-up at sama-sama. Tapos, ayun nga, tulong-tulong sila sa kung ano man yung mga project-project nila. Tapos, ganun nga yun nangyari. Alam nyo kung ako tatanungin ninyo, mas maganda na talaga gawin ni Mr. Nawat una, maging mahigpit siya sa mga national director. Yung I mean, yung parang dapat medyo is, ano, distansya niya yung sarili niya. Huwag masyadong close. Kasi kapag naging close ka dyan, ayun, nawawala yung respeto. Tapos unti-unti kapag may gusto sila, syempre gusto nila dyan manalo. Kapag hindi nila nakuha yan, talagang mag-aagrab, ano yan, <laughs> mag-aaburido yan ng bonggang-bongga, o di ba?
Tapos, ayun, bawasan niya siguro yung mga ganon na sobrang close. And then, siguro tanggalin niya na rin yung top 10, top 10 na yan. Kasi parang feeling ko yung top 10, top 10 na yan, wala din naman. Siguro mas maganda ang gawin ni Mr. Nawat ay, ano lang, tatlo lang. Oo. Or top 5, yung ginagawa niya dati, best 5. Fourth runner-up, third runner-up, second runner-up, first runner-up. Ako nga tatanungin mo, tatlo lang eh. Okay na yung second runner-up and first runner-up. Pero kung gusto niya maraming runners-up, siguro tama na yung fourth runner-up and third runner-up, second and first runner-up. So, plus title. Hindi niya naman kailangan yung 10 kasi wala din naman yan. So, bakit kailangan 10-10 pa, di ba? And then, ayun, dapat na bang ligwakin yung mga runners-up niya nag-a-attitude? I think yes. Oo, dapat na rin. Kasi kung wala din naman, ganyan din naman, mag-aaway-away or may mga gusto na pag hindi nakuha ay mag-a-attitude, eh di mas mabuti pang ligwakin na ng bonggang-bongga. Sabi ko nga, mas okay yung konti lang yung runners-up niya, konti lang yung tao para konti lang din yung sakit ng ulo. Kasi kapag ganyan, sobrang dami ay talaga namang maloloka ka ng bonggang-bongga. Diba? So, yon. Kaya, ayun. So, siguro stress na si Mr. Nawat kaya sinabi niya na ay nako, bahala na sila. <laughs> Diba? At least hinintay sila ni Mr. Nawat. Eh, hindi na sila nagbabalik at hindi na sila nagpaparamdam. Eh, di ibig sabihin nun, walay na. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga drama na nangyayari nga dito sa Miss Grand International? So, tingin ba ninyo, paano ba maiiwasan talaga ni Mr. Nawat yung mga ganitong ingay ng pageant nga na nagiging negatibo ang dating sa iba? So, comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam. Merry Christmas.